Nako, may bagong pakisamahan tayo. Ano pangalan nito? Si Rikta. Rikta! Oh, magkaibigan tayo, Rikta, ha? Oh. Ano pangalan mo, Rikta? Rikta Kagat? Agoy, patay tayo dyan. Rikta Kagat palang pangalan nito. Oh, may nagre-repair dyan. I-repair pa. Genesis. So hindi pa aalis yung Genesis dito sa Bataan Transit. Ito siguro ang mauna. Mga biyaheng Manila itong mga bus na ito, Genesis at saka Bataan Transit. Kaso lang di man tayo pa Manila, baba tayo ng Layac tapos sakay tayo pa Olongapo. We are here, Zigzag Road, Mariveles, Bataan. So galing tayo ng bakasyon at nag-finish contract na tayo doon sa ating pinanggalingang company. Tatawagan lang daw tayo pag may biyahe na. So nagkataon naman na mayroong tawag, no? Extra ito. So okay naman yung bigay, pasok sa budget. Mas mataas pa nga sa pinanggalingan, kaya report tayo ngayon pa Olongapo. Victory Liner, Olongapo City Terminal. So nandito na ako sa Victory. At ako ay sasakay papuntang Santa Cruz, pero ako'y bababa sa Masinloc. Ah, sabay ako kay Lola. At ngayon nandito na ako ngayon sa Masinloc, Zambales. So ito pala yung Masinloc, yung palengke nila. Ang likod ay dagat. O, tinitingnan ko lang baka nandito yung unit na sasampahan natin. So tambay lang ako dito ngayon sa plaza ng Masinloc, Zambales. Dahil dito daw ako susunduin ng puti na L three. No? Puting L three hundred yung susundo sa akin. Kasi medyo distansya pa pala rito sa palengke yung unit na sasampahan natin. Ito yung Masinloc, oh, plaza nila. At ngayon nandito na ako ngayon sa service, no? Galing kaming Santa Cruz, Zambales kasi may pina-repair kami na pyesa. At ngayon pabalik na kami ng Masinloc. So ayun yung signboard, oh, papasok na tayong Masinloc. At ngayon nandito na tayo sa isang lugar ng Masinloc, Zambales. At yan yung ating unit, no? Hindi kalakihan pero importante pasok sa budget yung bigayan. Yun ang importante. So medyo okay naman yung hospitality maliban sa pinadalhan tayong pamasahe, sinundo pa tayo ng service kanina at ngayon susundo na naman yung, uh, service boat.
Oh, may bagong pakisamahan tayo. Ano pangalan nito? Si Rekta. Rekta! Oh, magkaibigan tayo, Rekta, ha? Oh. Ano pangalan mo, Rekta? Rekta Kagat? Agoy, patay tayo dyan. Rekta Kagat palang pangalan nito. Oh, may nagre-repair dyan. Nire-repair pa. Nire-repair pa. So ayun, ang kwento pala nito ay matagal nang nakatambay, walang biyahe. At ngayon, ah, ginagawa, kinukondisyon dahil may biyahe yata. Kaso nga lang, yung kanilang kapitan ay hindi pa makabalik at yung iba nilang mga crew. So, iilan pa lang yung crew nandito habang kinukondisyon. Ayan, may nagwi-welding, may namimintura. Oh, marami pang aayusin ito, no? Oh, kakatukan pa ito, igagrind pa itong mga manhole, ayusin pa yan dahil may biyahe yata silang uh, parating, kaya kinukondisyon na. Pati yung barge, ayan, kinukondisyon din yan. May mga repair din yung barge, pati itong tugboat, no? So, siguro extra lang tayo dito. Ayan, oh, ilaw, kailangan pa i-repair. Extra lang siguro tayo dito dahil may kapitan naman sila na hindi pa nagre-report. So, medyo maganda yung offer, kaya patulan natin kasi may estudyante tayo eh. Nagkataon naman na uh, finish contract na tayo doon sa pinanggalingan natin. At hindi muna magre-recontract kasi nga uh, magre-repair din yon dahil sad-sad yung mga barge, wala pa sila mga biyahe. Pag naayos na yung mga barge noon, uh, may tawag na ulit yun. So ayan yung accommodation ng barge, kailangan pa yan i-power tooling, tapos ipipinturahan pa yan, papupugiin pa yan, pagagandahin pa yan. So dito lang muna tayo habang wala pa yung mga crew nila, eh dito lang muna tayo kasi may estudyante tayo. Ilaw, oh, kailangan pa i-repair yan. Hmm. So ito yung aming partner na barge. Oh. So nagre-repair din ito, nagre-repair.
Oh. So wala pa kaming biyahe. Puro preparation muna, puro preparation. Kinokondisyon. Yan. Nagko-condition pa yung mga salvaging team. Oh. Salvaging team ito, salvaging team. Mga aparato, navigational equipments, okay naman, oh. Yan. Tapos yung kanyang steering, joystick ang gamit. Bridge, uh, medyo maliit yung pilot house pero naka three sixty. Ayan yo, likuran na nga yan, oh. Parang harap pa rin. So ito yung likurang bahagi. Oh, medyo maluwag. So tinanong ko itong mga kalat dito. Ito daw pala ay life raft, no, na binuksan. Oh, expired na life raft. Oh, binuksan nila, ginamit yata sa pagtulog-tulog ng mga salvaging team. So regarding sa lagay ng panahon dito, ayan, medyo mahangin-hangin. Ayan oh, tuloy-tuloy yung ikot ng kanilang wind vane. Ayan. Oh, may mga duyan pa rito sa harap, duyan ng mga welder na mga nagre-repair, mga fitter welder na nagko-condition sa tug and barge, no? So salamat sa mga nanonood, sa patuloy na sumusubaybay. Hanggang dito na lang tayo at dito lang muna din tayo, no? Maghanap buhay tayo dito kay sus, uy, may estudyante tayo. Salamat.